Pamorningan ang pagbabantay ng mga pulis sa mga polling precinct sa CAMANAVA area. May live report ang aming kasamang si Bien Manalo mula sa Caloocan. Rise and Shine, Bien.
Rise and Shine, Audrey! Kasado na ang buong puwersa ng Philippine National Police o PNP para sa barangay at Sangguniang Kabataan election ngayong araw. Katunayan, naka-standby na sa mga paaralan at voting places ang mga police assistance desk na aalalay sa mga botante at titiyak sa kaayusan at seguridad ng eleksyon. Patuloy ang pagpapaigting ng pulisya sa seguridad at kaayusan bilang paghahanda sa barangay at Sangguniang Kabataan election ngayong araw. Sa Gomburza Elementary School sa Caloocan City, nakaantabay na ang Police Assistance Desk. Gayon din sa Tinajeros Elementary School sa Malabon. Handa na ring sumaklolo ang mga Police Assistance Desk sa labas ng Potrero Elementary School sa Malabon. Ang Potrero ang may pinakamaraming bilang ng mga botante sa Malabon na may mahigit 30,000 registered voters. Alas 8 pa lang ng umaga, naka-standby na ang ilang volunteer tanod at bantay bayan sa General T. De Leon sa Valenzuela para tiyakin ang kaayusan sa lugar.
Umpisa po kami ng alas 8 hanggang alas 4 ng umaga. Ang paghahanda po na ginagawa namin sa lugar namin, maging pampapayapa at makaboto ng lahat na magiging maayos.
Mahigpit pa rin ang paalala ng pulisya kaugnay sa liquor ban na nagsimula pa kahapon hanggang ngayong araw. Mahigpit na ipinagbabawal ang mag-alok, bumili, magbenta, mamigay o uminom ng alak sa loob ng 2 araw. Ang sino mang mahuhuling lumabag ay maaaring makulong ng hindi bababa sa 1 taon at hindi tataas sa 6 na taon. Tiniyak naman ng Philippine National Police sa publiko na all systems go na ang pulisya para sa barangay at Sangguniang Kabataan elections ngayong araw. Audrey, magkakaroon ng early voting hours ang COMELEC. Ito ay para lamang sa mga rehistradong botante ng Muntinlupa City, Naga City sa Camarines Sur at National Capital Region. Kabilang dito ang mga person with disability o PWD, heavily pregnant women at mga senior citizen. Maari silang bumoto mula alas 5 hanggang alas 7 ng umaga. Pero kung hindi naman sila umabot sa itinakdang early voting hours, ay maaari pa rin silang bumoto sa regular voting hours mula alas 7 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. At yan muna ang update para sa barangay at Sangguniang Kabataan election. Balik sa iyo, Audrey.
Kaya mas mabuti pong agahan natin yung pagpunta sa mga presinto para bumoto. Maraming salamat sa iyo, Bien Manalo.